So, hi guys! For today's video ay sasagutin natin yung tanong na paano mo daw malalaman kung scammer yung isang client dito sa online job. So, eto na nga guys. So, usually kasi guys, sa freelancing, yung mga client ay hindi sila naghahanap ng valid ID mo. For example, mag-a-apply ka pa lang and then nakalagay na agad doon na kailangan mo mag-send ng valid ID, your cellphone number, email address, tsaka birthday mo. So, pagka ganyan guys, red flag na agad yan. Kaya wag na wag na kayo magpapasa ng proposal sa ganon. Kasi usually dito sa freelancing, mapa-Upwork man yan or online job or other platform, kaka nag-a-apply ka dito, ay hindi mo kailangan ipasa yung mga yon, lalo kung magsasubmit ka pa lang ng proposal. Kasi kailangan ang ano dito is, lalo sa Upwork, kailangan ang communication nyo is between Upwork lamang. So, dito lang sa Upwork guys, hindi pwedeng lumabas. Kasi once na lumabas kayo dito, pag na-detect ni Upwork, automatic ay wala po kayo dito. Ayan. Iaano kayo, ibaban kayo dito ni Upwork. Mas mahigpit po si Upwork compared kay onlinejob.ph. So, ganon. Red flag na agad yun guys. Kasi pag mag-apply ka pa lang, ang kailangan lang naman ni client, minsan hihingiin lang sa'yo proposal, cover letter mo, portfolio, or minsan portfolio lang, minsan naman cover letter lang yung kailangan, ganon. So, dito naman sa online job, ganon din. And sa LinkedIn naman, dito naman sa LinkedIn, pag mag-a-apply ka ng job, minsan pwede mong gamitin yung pinaka-LinkedIn profile mo. So, may nakalagay kasi dito na may option ka na pwede mong gamitin yung LinkedIn profile mo. So, kaya kailangan naka-optimize po ito. Pasensya na, nabubulol si ako. So, kailangan naka-optimize to guys lahat yung profile mo sa onlinejob.ph, dito sa Upwork, sa LinkedIn, and other job site na platform. So, ganun po yung gagawin natin. So, ako sobrang maingat ako. And talaga guys, hindi po biro sa freelancing makapasok. Siguro sa iba, madali lang makahanap ng client. Pero kung nagtatrabaho kayo, wag muna kayo mag-resign para lang maging full-time freelancer. So, mag-resign kayo kapag ka may client na talaga kayo and talagang sure na for example, may client na kayo isa or dalawa, ganun. So, hanggat maaari ay huwag nyo munang iwanan yung inyong corporate job. Kasi hindi po madaling makahanap ng client as a freelance. So, yun lamang po. Maraming salamat. Good morning!